At tayo'y mangagtinginan upang tayo'y mga udyok sa pag-iibigan at mabuting gawa ang laging paalala sa atin ng ating mangangaral. Kaya mula sa hanay ng mga kabataan ay nagsama-sama upang masunod ang panukala ng ating mangangaral na makapagtinginan sa mga kapatid.
Unang-una po sa lahat, nagpapasalamat po ako sa Panginoon <clears throat> dahil binigyan akong pagkakataon na makabahagi po sa pagdalaw. Bago magdalaw, awat tulong ng Diyos, nakasangkapan kami sa pagbili ng mga pantawid ba, makapawi ng gutom ng kapatid.
Yung preparasyon po natin ngayong araw, siyempre, dahil doon sa tulong po ninyo, nakabili po tayo ng mga grocery at nai-ready po natin hanggang makarating po yan sa atin pong mga recipient o yung mga kapatid po natin.
Ayun, salamat po sa Diyos, sa mga kabataan, mga kapwa ko kabataan. Salamat po sa Diyos, Loben, sa ginawang pagdalaw po natin ngayong araw. Makasama din po namin kayo, mga kapatid. Makita natin yung mga kalagayan ng mga kapatid. Unang-una, yung kanilang pagiging makabalik sila na makapaglingkod ulit sa Diyos. At magkasama-sama tayo, magkita-kita tayo ng mukhaan, mga kapatid. Salamat sa Diyos sa mga kasamang kabataan na nakasama po natin ngayong araw na ito. Naganap natin yung pagkikita-kita ng mukhaan. Malaking bagay po yun, mga kapatid. Sana loobin, tuloy-tuloy lang po natin at maging masigla po tayo dun sa ating mga tungkulin na tinanggap natin mula sa Diyos.
Ngayon, ibig ko sabihin, itong kabataan na ito, natutuwa ako dahil kabataan man sila, inspired na sila sa talaga sa pagsisilbi sa Panginoon Diyos. Yan ang importante sa kabataan ngayon. Kasi maraming kabataan na naliligaw na, naaano sa kalayawan, lahat, lahat. Basta ang bilin ko sa inyo, huwag kayo magbabago. Ano man ang mangyari sa buhay natin, maghirap man tayo, masaya, maghirap. Basta kapit lang, maghirap man tayo. Ano man ang abutin natin, basta huwag tayo bibitiw. Anak, mananalangin ka. Itong ating katawan, wala ito. Ililibing. Importante yung ating espiritu at kaluluwa.
Week po na pinag-usapan po ito at preparation nga po yon at awa po ng Diyos, yung mga dapat dalawin na asikaso naman po ng ating pong mga kasama at maging yun sa pagtutulong-tulong na gawang mabuti ay may mga tumugon din naman po. At awa nga po ng Diyos ay nakapagdala po tayo, nakapaghatid po tayo ng pangtawid kahit sabihin po natin na isang buong araw o dalawang araw, eh at least sa pamamagitan ng mga tulong ng bawat isa na kabataan ay nakapaghatid tayo ng tulong, mga kapatid. Kaya napakaganda po. At yan po ay bahagi po ng ating pong pagtitinginan, pag-alalayan, kasi alam po natin, karamihan naman po sa ating mga magkakapatid ay mahihirap, kaya nag-effort po ang mga kabataan. Siyempre dahil na-inspired po tayo dun sa MCGI Cares na itinuturo ng ating pong kuya na madamayan yung ating pong mga kapatid. Kaya sa ating paggawa, napagod tayo sa preparasyon, gumastos po tayo, nagutom tayo, eh lahat naman po ng bagay po na yon ay hindi mawawalan ng kabuluhan, mga kapatid. Lagi pong merong dagdag na kabanalan sa ating pong mga paggawa. Kaya tuloy-tuloy lang po tayo, mga kapatid. Salamat.